Istorya, Tagalog Horror Stories.
Unti-unting umalpas mula sa itim na ulap ang bilog na buwan. Ang mga aso sa daan at silong ng bahay ay patuloy sa pagkahol. Waring may nakikitang hindi maganda. Nagliwanag ang madilim na paligid dahil sa pagguhit ng kidlat sa langit. Ilan sandali pa ay tuluyan ng lumabas ang buwan at nagsaboy ng liwanag sa buong Baryo Crisostomo. Sa paglabas nito ay siya ring pag-iiba ng ritmo ng tahol ng mga aso. Mula sa pagkahol ay napalitan ng pag-alulong na waring nakikidalamhati sa lagim na mangyayari sa gabi. Sa gitna ng maliit at may kadilimang bakuran, makikita ang isang babae. Nakatayo sa paanan ng tatlong baitang na hagdan at nakatingala sa langit. Nagsimula itong humakbang habang isinasayaw ng hangin ang mahaba at itim nitong buhok. Nang maabot ang gitnang bahagi ng bakuran, ay marahan itong yumukod at binitiwan ang hawak na bote ng langis. Nahulog iyon sa lupa at bahagyang gumulong. Makalipas ang ilang sandali, ay dahan-dahang naglakbay ang mga kamay nito sa sariling katawan. Mula sa puti nitong kamiseta, bumaba iyon sa suot nitong itim na bestida. Marahan nitong ibinaba ang suot na bestida. Pagkatapos noon ay isinunod naman nito ang puting kamiseta. Lumapad ang ngiti sa mga labi ng dalaga nang ganap ng mahubad ang natitirang saplot sa katawan nito. Lumuhod ito sa lupa at muling dinampot ang bote ng langis. Binuksan niya ito at nagsalin sa kamay. Napapikit ito nang magsimulang pahiran ng langis ang buong katawan, habang paulit-ulit na sinasambit ang mga salitang Latin na tanging siya lamang ang nakakaalam. Mula sa sariling dibdib ay bumaba ang mga kamay nito sa tiyan hanggang sa maabot ang sariling balakang. Nang ganap ng mapahira ng langis ang katawan ay dumilat ito. Muling tumayo at tumingala sa bilog na buwan.
Nang makaramdam na matinding pananakit sa gitna ng tiyan ay umawang ang bibig nito. Maya-maya ay marahas na pumilig ang ulo nito mula sa kaliwa hanggang sa kanan. Mababaka sa mukha nito na tila ay nakakaramdam ito ng matinding sakit. Pagkaraan ng ilang minuto, unti-unting dumungaw ang dalawang pangil mula sa nakaawang nitong bibig. Isang malakas na hiyaw ang pinakawala ng babae. Tumirik ang mga mata nito nang makaramdam ng mas matinding pananakit. Maya-maya lang ay lumabas na ang dalawa at malalaki nitong pakpak mula sa likod niya. Kasabay ng pag-alpas ng mga pakpak nito ang unti-unting pagkahati ng katawan sa dalawa. Sa gitna ng tahimik na gabi, maririnig ang magkahalong ingay ng paggaspas ng malaking pakpak at tinis ng hiyaw ng babae, kasabay ng alulong ng mga aso. Tuluyang nahati sa dalawa ang katawan nito at nagsimulang umangat sa ere ang pang-itaas. Nang mga oras na iyon ay isa na itong ganap na manananggal. Mabilis na lumipad sa ere ang manananggal at mula sa ibaba ay kitang-kita ang mga laman loob nito sa tiyan. Paminsan-minsan pa ay tumutulo ang dugo mula roon. Ang pakpak nito ay tila malaking pakpak ng isang paniki. Ang mahaba at magulo nitong buhok ay tumatabing sa likod nito at labas naman ang lahat ng ugat sa kanyang muka. Makikita ang lumilipad na manananggal sa itaas ng ere malapit sa bubong ng mga kabahayan sa Baryo Crisostomo. Palipad-lipad ito sa paligid na tila may hinahanap. Makalipas lang ang ilang minuto ay nahanap nito ang daan patungo sa isang bahay. Bumaba ito sa bubong ng bahay at muling tumingala. Lumipat ito ng pwesto at nagtungo sa dulong bahagi ng bubong malapit sa likod ng bahay. Doon ay sumilip ang manananggal mula sa isang hindi kalakihang butas. Natuwa ito nang maamoy ang sariwang amoy ng bata sa loob ng sinapupunan. Inilapit nito ang bibig sa butas ng bubong at nagsimulang lumabas ang mahaba at malasinulid nitong dila.
Kung hindi pagmamasdan mabuti ay hindi makikita ng ordinaryong mata ang dila nito. Wari isa itong sapot ng gagamba sa sobrang nipis. Dahan-dahang bumaba ang dila nito sa puting kumot na tumatabon sa tiyan ng babae. Makalipas lamang ang ilang segundo ay makikita na ang pagngiwi ng babaeng natutulog, tanda na matinding sakit na nararamdaman. Kung saan-saan pa bumabaling ang ulo nito na waring nagkakaroon lamang ng masamang panaginip ang babae. Kinaumagahan, nabulabog ang baryo Crisostomo dahil sa malakas na hiyaw at pagtangis ng babaeng si Nadia. Nagising si Nadia ng alas sais na madaling araw, ngunit sa kanyang paggising ay lumantad sa kanya ang kahindik-hindik na sinapit ng nakababatang kapatid na si Romana. Nagtanong si Conrado sa kanyang tiyo Gado kung ano ang nangyayari habang nakatingin sa bahay ni Nadia kung saan labas-masok ang ilang kapitbahay mula sa loob. Kanina pa pabalik-balik ang mga tao sa bahay nila Nadia. Tila hindi mapakali ang bawat isa sa kanilang natuklasan. Naiiling namang lumapit si Tiyo Gado kay Conrado at sinabing patay na si Romana. Mabilis na nagsalubong ang dalawang kilay ni Conrado sa narinig. Mula sa bahay ni Nadia ay nalipat ang tingin nito kay Tiyo Gado na naglalakad patungo sa sariling bahay. Sinundan ito ni Conrado at tinanong niya si Tiyo Gado kung paano nangyari ito. Umupo si Tiyo Gado sa kahoy na upuan sa tapat ng bahay nito at nilingon si Conrado. Sinabi ni Tiyo Gado na ubos na ang dugo sa katawan ng kawawang si Romana. Wala na rin ang bata sa sinapupunan nito. Natigilan si Conrado sa narinig at nakaawang ang bibig nang muling binaling ang tingin sa bahay ni Nadia. Katahimikan ang namagitan sa kanila sa loob ng ilang segundo. Tanging ang malakas na palahaw ng babaeng si Nadia ang maririnig sa buong paligid. Tinanong ni Tiyo Gado si Conrado kung hindi pa rin ba ito naniniwala na manananggal o aswang ang may kagagawan nito.
Muling nabaling kay Tiyo Gado ang atensyon ni Conrado nang marinig ang tanong nito. Ilang beses siyang napalunok bago umupo sa tabi ni Tiyo Gado. Kahit anong isip ang gawin ni Conrado ay hindi siya makaisip ng salita na sasabihin kay Tiyo Gado. Naramdaman niya ang kamay ni Tiyo Gado sa kanyang balikat at sinabi nito na mahirap ang sitwasyon ngayon dahil naghahari sa lupa ang mga demonyo. Nilingon niya ang lalaki at nagtama ang mga mata nila. Bakas sa mukha nito ang kaseryosohan sa mga binitawang salita. Muling sumagi sa isip niya ang dalagang si Maria. Nag-aalala siya para sa babae. Pero hindi mawala ang kunot sa noo niya habang inaalala ang reaksyon ng kanyang Tiyo Gado kahapon nang makita ito. Pati si Maria ay pinagtataka niya ang naging reaksyon. Hindi niya tuloy maiwasang hindi isipin na magkakilala ang kanyang Tiyo Gado at si Maria. Bumuka ang kanyang bibig, tanda ng may sasabihin. Ngunit agad ring natigilan nang mapansin ang mukha ni Tiyo Gado. Nakapukol ang mga mata nito sa labas ng bakuran at waring may mahalagang bagay na tinitignan. Nang lingunin niya ang tinitignan ni Tiyo Gado, ay bumungad sa kanya ang dalagang si Maria. Naglalakad ang babae habang mariin ang titig sa kanyang tiyo. Nang mabaling sa kanya ang mga mata nito, ay mabilis na nagbaba ng mukha ang dalaga at isinaklob ang itim na belo sa ulo. Maria. Nagawa niyang sambitin habang pinanonood itong lagpasan sila. Hindi man lang nag-abalang tumigil upang kausapin siya. Narinig niya ang nagtatakang boses ni Tiyo Gado, pero hindi niya ito nagawang pansinin. Agad siyang tumayo at binabalak na sundan ang babae. Ibinilin ni Conrado kay Tiyo Gado si Aliyah at babalik din siya agad. Hindi na niya hinintay na makapagsalita pa si Tiyo Gado. Mabilis siyang lumabas ng bakuran at sinundan si Maria. Naiwan namang nakatulala si Tiyo Gado habang hinahatid ng tingin ang papalayong si Conrado.
Bakas ang pinaghalong takot at pangamba sa mga mata ni Tiyo Gado. Sandaling huminto si Maria sa paglalakad. Nang maramdaman na nakasunod si Conrado ay matulin siyang naglakad papasok sa makipot na kabahayan hanggang sa marating niya ang likuran ng mga ito. Dumiretso siya sa loob ng gubat at nang makapasok ay binagalan na ang paglalakad. Maria! Sumilay ang makahulugang ngiti mula sa kanyang mga labi nang marinig ang pagtawag ng binata sa kanya. Bahagya niyang ibinaba ang belo mula sa sariling ulo saka nilingon si Conrado. Tinanong ni Conrado kung maayos lang ba ang kalagayan ni Maria at wala ba itong napansing kakaiba sa loob ng gubat kagabi. Sunod-sunod na tanong ni Conrado kay Maria at lihim pang nakangiti. Sa halip na sumagot si Maria ay mabilis niya itong nilapitan at yumakap pa na mahigpit kay Conrado. Hindi ito tumugon pero hindi rin siya itinaboy palayo. Sinabi ni Maria kay Conrado na tulungan mo ako, aking Conrado. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya Tagalog Horror Story at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Natigilan si Conrado sa narinig mula sa babae. Mababakas ang takot sa boses ni Maria. Tinanong ni Conrado si Maria kung bakit at anong nangyari. Sinubukan niyang ilayo ng bahagya si Maria at itinaas ang mukha nito. Bumungad sa kanya ang naluluhang mga mata ni Maria. Ang kanina'y may katanungan at pag-aalinlangang nararamdaman niya ay biglang naglaho. Napalitan iyon ng pag-aalala para sa dalaga. Mula sa loob ng gubat ay naglakad sila patungo sa ilog. Tinawid nila ito at magkahawak kamay na naglakad patungo sa bahay ni Maria. Sa baba ng puno ng niyog kung saan sila naabutan ni Tiyo Gado noon. Muling umupo ang dalawa at nanatiling tahimik. Nakaunan sa mga braso ni Conrado si Maria habang makikita naman ang matamis na ngiti mula sa mga labi nito.
Sinabi ni Maria kay Conrado na nakatali siya. Nakatali sa isang bagay na ayaw nito. Bakas ang paghihinagpis at lungkot sa tinig ni Maria. Naguguluhan may piniling intindihin ni Conrado ang ibig ipahiwatig ni Maria. Hindi na niya kailangan magtanong pa dahil sapat na ang pait at sakit na nararamdaman niya sa paraan ng pagbitiw nito ng mga salita. Naramdaman niya ang kamay ni Maria sa isang kamay niya. Bigla naman ang pagpasok ng imahe ng dalagang si Aliyah sa kanyang isipan. Pilit na nagsusumiksik sa kanyang diwa ang nakangiti nitong muka. Pumikit si Conrado bago mariing lumunok. Tinanggap niya ang kamay ni Maria at hinawakan iyon ng mahigpit. Sinabi ni Maria kay Conrado na gusto niyang magbagong buhay at humihingi siya ng tulong kay Conrado. Nilingon niya ang babae sa sinabi nito. Tumingala naman siya kay Maria dahilan ng pagtagpo ng mga mata nila. Tinanong ni Conrado si Maria kung paano at anong dapat na gawin niya. Determinado ang tanong ni Conrado. Hindi niya alam kung anong klase ng tulong ang kailangan nito. Pero hindi niya kayang hindian si Maria. Sa tuwing tinititigan niya si Maria ay parang nakikita niya ang sarili niya rito. Nag-iisa at malungkot. Sumilay ang mabining ngiti mula sa mga labi ni Maria. Sinabi nito na mamayang gabi ay magkita sila sa ilog. Mabilis na pumasok sa isipan niya si Aliyah nang marinig ang sinabi ng dalaga. Sandali siyang natigilan bago nag-isip. Napansin naman iyon ni Maria. Biglang naglaho ang ngiti sa mga labi nito. Pero kapag kuway itinaas ang isang kamay at pinaglakbay iyon sa pisngi ni Conrado. Muli nitong nakuha ang atensyon ng lalaki. Mula sa kawalan ay nabiling ang mga mata nito sa tila nangaakit na mukha ni Maria. Naramdaman ni Conrado ang malambot na kamay ni Maria sa kanyang pisngi. Makaraan ng ilang sandali, nakita niya ang pagpikit ng mga mata ni Maria. Mabilis na nabaling ang kanyang tingin sa maninipis nitong mga labi na tila inaanyayahan siya. Pilit niyang iwinaksi sa isipan ang mukha ni Aliyah. Pumikit siya at pinagbigyan ang anyaya ng dalagang si Maria. Ilang sandali pa ay magkalapat na ang mga labi nila.
Mula sa matamis at mabining halik ay naging mapusok sila sa mga sumunod na sandali. Bago pa tuluyang matangay ng init ay piniling kumalas ni Conrado. Habol hininga sila kapwa matapos ng pinagsaluhang halik. Ngumiti si Maria kay Conrado at sinabing mamayang gabi ay magkita sila. Mula sa kawalan naman ay napatango si Conrado. Mataman nitong tinitigan sa mukha ang dalaga at ngumiti. At sumagot itong, "Sige, darating ako mamayang gabi." Alas nuwebe na ng umaga, ngunit hindi pa rin bumabalik si Conrado sa kubo. Nakasimangot si Aliyah habang nakaupo sa mesa at nakapangalumbaba. Kanina nang magising siya ay wala na si Conrado sa tabi niya. Nang tanungin naman si Tiyo Gado ay sinabi nitong hindi nito alam kung nasaan si Conrado. Mula sa kinauupuan ay pilit niyang tinatanaw ang bahay ni Nadia. Gusto niyang puntahan ang babae matapos mabalitaan kay Tiyo Gado kung ano ang nangyari sa kapatid nitong si Romana. Pinayuhan naman siya ni Tiyo Gado na pumunta kasama si Conrado. Kaya wala siyang nagawa kundi hintayin si Conrado. Nagbuga siya ng hangin nang muling maalala ang nangyari kahapon bago ng kalunos-lunos na pangyayari sa babae. Nang marinig itong humingi ng tawad, kahit labas pa sa ilong ay mabilis na gumaan ang pakiramdam nito. Pero ngayong nabalitaan niyang wala na ito, ay dumoble ang bigat sa kanyang dibdib. Nasa ganoon siyang pag-iisip nang bigla siyang matigilan dahil sa narinig. Kumunot ang noo niya at bumalantay sa pagtataka sa mukha. Tila ingay ng pag-vibrate ng isang cellphone ang kanyang narinig. Iginala niya ang tingin sa buong paligid upang hanapin ito. Nang dumako ang tingin niya sa itim na bag ni Conrado na nasa papag, bigla siyang natigilan na mapagtanto na doon nanggagaling ang naririnig. Matulin siyang tumayo at nilapitan ito. Binuksan ni Aliyah isa-isa ang zipper ng bag ngunit hindi niya nahanap ang naririnig. Hanggang sa tuluyan na itong huminto. Muli niya itong sinipat at sa likod nito nadiskubre niya na may tagong bulsa ang bag ni Conrado.
Binuksan niya ito at natigilan siya na makita ang isang touchscreen na cellphone. Kinuha iyon ni Aliyah at tinitigang mabuti. Nagtaka siya kung bakit may cellphone ang kanyang kuya Conrado. Bubuksan na sana niya ito pero bigla siyang napasinghap nang agawin ito ni Conrado sa kamay niya. At sinabi ni Conrado kung bakit niya pinakikialaman ang gamit nito. Natulala si Aliyah nang bumungad sa kanya ang nakakunot na noo ni Conrado. Halata rin ang inis sa mukha nito. Tinanong ni Aliyah kung bakit may cellphone siya. Mabilis na ibinalik ng lalaki ang cellphone sa loob ng itim nitong bag at sinabi na hiniram lang niya ito sa kaibigan niya. Natigilan siya ng bahagyang magtaas ng boses si Conrado. Pinagmasdan niya ito ng may kunot sa noo. Tinanong ni Aliyah si Conrado kung bakit ito nagagalit ay nagtatanong lang naman siya. Sumagot si Conrado na hindi siya galit pero bakas sa mukha nito ang pagkitimpi. Kinagat niya ang ibabang labi bago tinitigan ng masama ang lalaki. Tinalikuran niya ito at mabilis na pumasok sa loob ng silid. Nagngingitngit ang kalooban ni Aliyah sa tindi ng inis na nararamdaman. Alam naman ng lalaki kung gaano niya kagustong kausapin ang papa niya pero kahit sandali ay hindi siya nito mapagbigyan. Nagtalukbong siya ng kumot. Pilit niyang hindi iniisip ang tungkol sa hiniram na kuno nitong cellphone. Pero sa tuwing naaalala niya ang naging reaksyon ni Conrado kanina, nagpupuyos ang kalooban ni Aliyah. Halata naman sa mukha nito at sa pananalita ang inis na nararamdaman dahil sa kanyang ginawa. Sinabi ni Aliyah na porke may Maria na siya sa buhay niya ay ganoon na lang siya kung tratuhin ni Conrado. Matapos ng halos isang oras na pagdaramdam, nagdesisyon siyang bumangon muli upang magbihis. Kinuha niya ang karton na pinaglalagyan ng mga damit na binili sa kanya ni Conrado. Namili siya na maaaring suotin para sa pagpunta niya sa bahay ni Nadia upang makiramay rito. Napili niya ang fitted white shirts at kulay pink na palda. Hinubad niya ang suot na kulay pulang duster at bahagyang yumuko upang abutin ang puting t-shirt. Nang akmang susuotin niya ito ay nahawi ang kortina sa silid niya at bumungad sa kanya si Conrado.
Isang tili ang ginawa niya bago tumalikod upang itago ang hubad na katawan. Nanlalaki naman ang mga mata ni Conrado nang pilitin nitong alisin ang tingin sa kanya. Mabilis niyang isinuot ang puting shirt at kulay rosas na palda. Nang matapos sa pagsusuot ng damit ay walang ano-ano'y lumabas siya ng pinto at nilapitan ang lalaki bago malakas na hinampas sa braso. Mula sa nakabukas na bintana sa harap ng kalan ay napalingon si Conrado habang hawak ang braso nitong tinamaan ng kamay ng babae. Binulyawan siya ni Aliyah at sinabing bakit hindi ito kumatok muna. Hindi naman agad nakaapuhap ng sasabihin si Conrado. Ilang segundo itong natulala bago napalunok na nag-iwas ng muka. Tanging sinabi lang ni Conrado ay hindi niya alam na nagbibihis pala ito. Hindi makapaniwalang nag-iling siya ng ulo bago muling hinampas sa braso ang binata. Napaaray naman ng malakas si Conrado nang hampasin siya ulit ni Aliyah at hinawakan na ni Conrado ang kamay nito. Muli na namang bumulyaw si Aliyah at sinabihan siyang manyak. Tinakpan naman ni Conrado ng isa nitong kamay ang bibig ni Aliyah. Pilit siyang kumawala pero hinigpitan pa lalo ng binata ang pagkakatakip sa kanyang bibig. Nagpaliwanag naman si Conrado kay Aliyah kung bakit siya biglang nagbukas ng kurtina at sasabihin sana nito na may mga pulis sa labas. Tumigil siya sa pagpupumiglas nang marinig iyon. Nang bawiin ni Conrado ang kamay ay mabilis siyang sumilip mula sa nakabukas na bintana. Bumungad sa kanya ang ilang pulis sa labas sa bahay ni Nadia. Nagliwanag bigla ang mukha niya at akmang bubuksan niya ang pintuan upang puntahan ang mga ito nang bigla siyang pigilan ni Conrado sa mga braso. Nakakunot ang noong tanong ni Conrado kung anong ginagawa nito. Sumagot naman si Aliyah na pupuntahan sana niya ang mga pulis para humingi ng tulong. Pero napailing si Conrado bago siya hinila sa braso pabalik. Nainis naman si Aliyah kay Conrado at sinabing bitawan siya nito at hihingi siya ng tulong sa mga pulis. Pero natigilan siya sa pagkasalita at napatili nang bigla siyang buhatin ni Conrado at pinasan sa balikat nito na parang sako ng bigas. Pumasok sila sa kwarto at maingat siya nitong ibinaba at pinasandal sa pader. Muli sana siyang sisigaw pero mabilis siyang natigilan nang bumungad sa kanya ang muka ni Conrado.
Namilog ang mga mata niya nang makitang ilang dipa na lang ang layo ng mukha nito sa kanyang mukha. At mula sa mga mata niya, bumaba ang tingin niya sa mga labi ni Conrado. Mariin siyang lumunok nang maramdaman ang panunuyo ng lalamunan.